Alright, so what's up guys? And today, kasama ko si Mama at mangunguha kami ngayon ng panggatong. So, enjoy this video and let's go! And, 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 and,
Nga ako nga sa mga nanggagapangga.
<laughs> Tabi po! <laughs> So ayun guys, meron nga pala dito yung tradisyon na tinatawag na tabi-tabi po kasi ang mga rural people ay naniniwala sa mystical beliefs ng apo, which means na kaya daw nila magbigay ng sakit. So kami, para pangontra doon ay sabi kami ng tabi-tabi po. Alright, the more you know. At lakad kami ulit. At ayun na nga guys, habang naglalakad kami ni Mama ay napadaan kami dito kina Uncle Cardo na nangunguha ng kaimito or in common term ay star apple. Panoorin nyo guys kung paano kami nanguha dito. Ayun na nga guys, minukbang na namin ni Mama yung kaimito. <laughs> Ngayon kasi ay season ng kaimito kaya marami naman na bunga. Kaya syempre one to sawa kami. Ganito nga pala guys kung paano manguha ng kaimito. Una, susungkitin ito, pagkatapos naman ay sasaluhin para hindi mabasag. Panoorin nyo ko guys.
Yeah! <laughs> Yes! Nasa lumananggad talaga. Ako pa, Noy.
Ano ya?
God bless you. Niya kamay kay Mito. Doon na sa bahay. May na.
Sa baga, eh, okay na yan.
Hey!
Yan, ang dami na namin panggatong. Naghihintay na itong dalawang dugi-dugi. Ah, yes, Milky. Saka si Niknik. Yan, very good si Nonoy. Tinutulungan si tito niya na maglagay.
Yun. So guys, natapos na kami manguha ng mga panggatong at ito, dadalhin na namin to sa bahay. Nasa estimate ko nasa twenty to thirty kilos to, tapos i lalakad namin to papunta doon sa bahay. So guys, tara! Bye! So ayun guys, bakit ba namin to ginagawa? So first of all, ginagawa namin to kasi ano, kailangan namin ng panggatong. Hindi dahil sa wala kaming silid, pero ano, maging practical lang tayo guys. Second is, maganda siyang workout. As in, mapagpapawisan ka. At actually guys, third reason is, relaxing siya. Nakakapag-relax na nakakonect ka sa nature. For time to time ay na ano, na ay nakakapag-break ka sa social media at explore explore ka lang dito sa nature at gumagawa ka ng activities. And fourth, maganda tong bonding. Asa na ba si mama? Ma! Ayun, iniwan na ako ni mama. Pero guys, magandang bonding to kasi hindi naman sa lahat ng oras makakasama natin ang parents natin or ang family members natin. At Ayun, maganda siyang bonding na you can spend time with your family on your friends. Tapos, last is, ano, yung tradition. Tradition na pwede natin ipasa sa next generation. And yung having a simple and peaceful life is, ano, maganda rin. Yung, yung concept ng rural, rural life is, huwag natin masyadong i-degrade. Um, ginagawa namin to because we love it and we love to do it. At saka, may sense. So guys, kung na-enjoy nyo tong video na to, like, share, and subscribe.